Magandang hapon sa inyong lahat. Kami nga pala ang Group 2 at itatalakay namin ang sintaks at ortograpiya. Ang dalawang ito ay malawakang pagtalakay sa dalawang mahalagang sangay ng lingwistikong Pilipino. Tumutulong ang mga ito sa mas malinaw at organisado at epektibong komunikasyon. At itatalakay naman ni Binibining Princess ang sintaks.
Sisimulan natin sa kahulugan ng sintaks. Ang sintaks ay tumutukoy sa pag-aaral ng istruktura at pagkakaayos ng mga salita sa loob ng pangungusap. Ito ang nagtatakda kung paano dapat pagsama-samahin ang mga salita upang maging makabuluhan ang pahayag. Sa sintaks ay tinatalakay dito kung paano dapat ipagkadugtong-dugtong ang bawat salita or paano ito magiging magkasunod-sunod sa bawat detalye or pangungusap. Layunin ng sintaks: upang makabuo ng mga pangungusap na malinaw at may lohikal na daloy. Upang maiwasan ang kalituhan o maling interpretasyon ng mambabasa o tagapakinig. Upang magamit ng tama ang iba't ibang bahagi ng pananalita. Sa sintaks ay ang mga layunin ng sintaks ay upang maging malinaw ang bawat pangungusap at magkaroon ito ng lohikal na daloy. Upang maiwasan din ang pagkalito at ang maling pagkaintindi ng mambabasa o mga tagapakinig. Halimbawa ng sintaks. <clears throat> Si Ana ay kumakain, di karaniwan. Kumakain si Ana, karaniwan. Pareho ang kahulugan, ngunit magkaiba ang ayos ng simuno at panaguri. Ayos ng pangungusap. Karaniwan, nauuna ang panaguri bago ang simuno. Makikita natin sa pinakita ko noong una ay nauuna ang ginagawa ni Ana na kumakain. Sa di karaniwan naman, nauuna ang simuno bago ang panaguri. Kadalasang may pandang ay. Makikita natin dito ay nauuna ang panaguri. Dito ay makikita mo ang pangalan ni Ana na nauuna bago sa kanyang ginagawa.
Bahagi ng pangungusap. Simuno, ang paksa o pinag-uusapan sa pangungusap. Ang simuno ay si Ana. Base sa binasa ko kanina, panaguri, nagsasaad ng impormasyon tungkol sa simuno. Ang simuno kanina ay di ba si Ana? So ang panaguri ay ito ang kanyang ginagawa at ang ginagawa ni Ana ay kumakain. Mahalaga ang ugnayan ng dalawang ito upang maging buo ang pangungusap. At tatalakayin naman ni Ginoong Aisel ang sintaktikong istruktura.
Sintaktikong struktura. Parirala. Lipon ng salita na walang buong diwa. Sugnay. May simuno at panaguri, ngunit maaaring hindi kumpleto ang diwa. Pangungusap. May ganap at diwa at nakakapag-isa. Mga uri ng pangungusap ayon sa kayarian. Payak. Nagtataglay ng isang diwa o kaisipan. Tambalan. Binubuo ng diwa o higit pang sugnay na makapag-iisa. Ugnayan. May isang sugnay na makapag-iisa at isang sugnay na di makapag-iisa. Tangkapan. Kombinasyon ng tambalan at ugnayan. So, mga bata, bigyan kayo ng example. Si Virgilio ay hindi kumain. Si Virgilio ay kumain na. Yun, tapos na. Yun yung example yun yung binigay kong example ayon sa mga uri ng pangungusap. Tungkol yun sa syntax. At ngayon naman, dadaloy tayo sa ortograpiya. Ginoong Maurani, ikaw naman.
So, ang ortograpiya daw ay tumutukoy sa tamang sistema ng pagsusulat ng isang wika. Kabilang dito ang pagbaybay, paggamit ng bantas at tuldik at wastong pagbuo ng salita. So, ang ortograpiya daw ay tamang paraan ng pagsusulat ng wika at tamang paggamit ng mga bantas, tuldok at wastong pagbuo ng mga salita tulad ng mga letra. So, ang nilalaman ng ortograpiya ay tumutukoy sa tamang paggamit ng tamang pagsusulat ng isang wika at paggamit ng maayos na bantas at mga letra.
At ang kahalagahan naman ng ortograpiya, ang una ay nagbibigay ng pamantayan sa pagsusulat upang maging pare-pareho ang gamit sa wika. Pangalawa, nagpapalinaw sa komunikasyon at nag-iiwas sa maling interpretasyon. Pangatlo, ginagamit sa edukasyon, media, pananaliksik at opisyal na dokumento. At ang ikasunod naman ay si Binibining Janessa.
Alpabetong Pilipino. Binubuo ang 28 na letra A to Z kasama ang N. Pagdagdag ng F, G, B at C upang makuha ang tunog mula sa hiram na salita. Mas hinihintulatan nito ang mas malawak at representasyon ng modernong bokabularyo. Mga tuntunin sa pagbaybay, paggamit ng K kaysa C at Q. Halimbawa, kultura, klase, gamit ng para posisyon ng para sa pag-abay at pag-tinig, paggamit ng bituin upang maiwasan ang kalituhan ng pagbibigkas.
Ginagamit ang K sa halip na C at Q. Mas akma ito sa tunog ng Pilipino. Ang tunog ng K ay pinakamalapit na pinakaraniwan ng letrang K sa Pilipino. Kaya ito ang ginagamit para sa maging mas pare-pareho at mas madaling basahin. Paggamit ng nang at ng with NA. Ito ay isa sa pinakamadalas malito kaya mahalaga ang malinaw na gamit ng ginagamit para sa posisyon o pagmamay-ari. Halimbawa ng na, bahay ng guro. At ang ng with NA, halimbawa nito ay pang-akbay. Halimbawa, tumakbo ng mabilis.
At ang ikasunod naman ay paggamit ng gitling. At ang unang babasahin ko ay pag-uulit ng salita tulad ng araw-araw, gabi-gabi, o iba pa. Maaari rin pag-uulit ng salita para mas malinaw na maintindihan. At pangalawa naman ay pagkakambal o pagbalang sa salita. Balitang bayan, buhay paaralan. So, mas malinaw natin maiintindihan na kasi may buhay, tapos paaralan. Kung may paaralan lang, means is tulad dito sa eskwela natin. So, ang buhay naman is parang buhay na nandito tayo. So, may tao. Yun ang kahulugan ng mensaheng ito. Ang panghuli ay kapag ang unang salita ay nagtatapos sa patinig at ang kasunod ay nagsisimula rin sa patinig. O sa mga nakikinig dyan, maaari ba kayong magbigay sa pinapahayag dito sa ikatatlo? Ang makakasagot ay may isang candy.
Magtawag ka na lang.
Hayaan natin sila mag-isip.
Sa pag-uulit ng salita, maaari nyo ba kaming bigyan ng isa pang halimbawa katulad ng araw-araw na may gitling sa gitna?
Yusef.
Yusef daw.
Gabi, gabi.
Meron na.
Magbigay pa ng ibang halimbawa.
Ako.
Game.
Maya-maya.
Oh, maya, maya.
Maya, maya. So, pwede yun.
Yun ang mga halimbawa ng pag-uulit ng salita. Next.
So, ang sunod naman ay paggamit ng tuldik. Palihis. Nagpapakita ng diin, halimbawa, sabi, or mama. At ang ikasunod naman ay paiya. Paiwa. So, tinutukoy nito sa bigkas ng pababa, halimbawa, ng bata. So, ang ikasunod naman ay pakupya. So, sa taas siya. Impit na tunog o halimbawa po at paa.
Mahalaga ang tuldik sa pagpapakita ng tamang bigkas at kahulugan. Ginagamit natin ito upang mas malinaw natin maintindihan o ang pagkomunikasyon, mas malinaw natin ito maiintindihan sa tulad paggamit ng mga tuldik. So yun ang kahalagahan ng tuldik. At ang next, at ang ikasunod, at ang ikasunod ay tatalakay ni Binibining Nicole.
Mahalagang prinsipyo sa ortograpiya. Panatilihin ang lohikal at sistematikong pagbabaybay. Gamitin ang mga bantas ng naaayon sa pangungusap. Isaalang-alang ang malinaw na presentasyon ng ideya. Sa bawat salita ay may mga tamang baybay na sumusunod sa tuntunin ng wikang Pilipino. Halimbawa, ang gusto ay hindi dapat busto.
Salamat, Binibining Nicole. At ang susunod naman ay sisimulan at ang susunod naman ay tatalakay ni Micaela. Micaela, maaari mo ba simulan?
Sintaks at ortograpiya. Pagtutula, sintaks, nakatuon sa ayos at ugnayan ng mga salita sa pangungusap. Ortograpiya, nakatuon sa wastong pagsulat at anyo ng salita. Magkasama silang bumubuo ng malinaw at epektibong komunikasyon.
So, ang susunod naman ay wala na. Ano ba? Ayan.
Oops, di pa tapos. So, babalikan natin ang sinabi ni Binibini Princess ang may dalawang bahagi tayo ng pangungusap. Ito ay ang simuno at panaguri. Ang simuno ay ito ang pinag-uusapan o paksa ng pangungusap. Ito ang tinatawag ding paksa o ang pinag-uusapan nakikita sa pamamagitan ng panandang si, sina, ang, at ang mga. Halimbawa, si Matthew ay nagluluto ng almusal. So, ang ano dito, simuno si Matthew. Sa Panaguri naman, nagsasabi ito tungkol sa simuno. So parehas lang dito, pero ang pinakaiba, wait. Ito ang nagsasabi tungkol sa simuno o paksa. Ito ay maaring matagpuan sa unahan, gitna, o hulihan ng pangungusap. Sample. Si So dito ang panagawit niya ay bumili ng pagkain.
At ang sunod naman, so wala na ba kayong question sa aming reporting? Maaari kayong magtanong kung wala kayong naiintindihan upang maipaliwanag namin ulit. Wala na?
Saan? Saan?
Saan? Wala na ba? Wala na po. So, buod. Syntax ay gabay sa tamang ayos at istruktura ng pangungusap. So, ang ortograpiya ay gabay sa wastong pagsusulat at presentasyon ng salita. Mahalaga ang dalawang ito upang makamit ang malinaw at epektibong komunikasyon. Maging keyword nyo para sa ating takdang aralin. Yun lamang po ang aming reporting ngayon. Salamat.